Panerbisyo nga walay pamulitika mo'y gisaad sa milangkob sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay atol sa inaugural session nga nagbukas sa 9th Sangguniang Panlungsod. Ani ang report ni Femery Dumabo.
Gipalanog kini ni Mayor Samsam Gullas ning katapusan niyang termino isip mayor sa Dakbayan sa Talisay. Din mipasalig usab si Vice Mayor Choi Aznar, presiding officer sa Talisaynon, ug niawhag sa konseho nga moduso og mga ordinansa nga makapalambo pa sa panerbisyo.
Always remember that mayor ta, vice mayor ta, konsihal ta sa mga tao na namutar kanato og mayor ta, vice mayor ta, ug mga konsihal ta sa mga tao na wa mamutar kanato.
Now, only stronger, wiser, and more determined.
Sa pagbukas sa sesyon sa 9th SP, napiling floor leader si Attorney Mark Arthur Rocky Bass nga chairman usab sa Committee on Public Services ug sa Committee on Parks, Leisure and Public Beautification. Assistant floor leader si Konsehal Ferdy Rabaya, kinsa mo'y chairman usab sa Committee on Transportation. Chairman si Vice Mayor Choi Aznar sa Committees on Budget Appropriations ug Public Health. Chairman sa Committee on Public Works, Infrastructure ug Education si Konsehal Digol Gullas. Chairman usab sa Committee on Climate Change Adaptability ug Peace and Order si Konsehal Danny Caballero.
Ang safety gyud kanunay, especially sa atong mga kabatanunan, kay gani ang mga batanon karon involved na og mga rambol-rambol, unya ato yung strict ang pag kini bitawng <clears throat> pagpatuman na ng curfew.
Chairman sa Committee on Tourism ug International Relations si Konsehal Lester Daan. Samtang si Konsehal Alito Bacaltos ang chairman sa Committee on Trade and Industry ug ang Committee sa Environment. Si Fe Elanan ang chairman sa Committee on Senior Citizens ug PWD. Chairman sa Barangay Affairs and Public Accountability si ABC Federation President Josefina Conchal, samtang si SK Federation President John Van Restauro ang chairman sa Youth Development ug Committee on Games. Samtang sa komitiba sa Market and Slaughterhouse Operations mao si Konsehal Socrates Fernandez. Samtang si Attorney Dan Villaver ang chair sa Committee on Laws ug sa Urban Poor and Housing. Samtang si Konsehal Rodel Cabigas ang Committee on House Rules ug Komitiba sa Family, Women, Children and LGBTQ+. Samtang ang pagtukod og kaugalingong Animal Bite Center may usa sa priority program ni Mayor Samsam Gullas karong tuiga.
Creation of an animal bite center, especially karon na nga atoang konsulta package sa PhilHealth atoan na gipangbuhat sa atoang mga present na gipang mga programa sa mga doktor.
Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.